Ang paninilaw ng sanggol o infant jaundice ay isang uri ng jaundice na nakaaapekto sa mga bagong silang na sanggol. Maaaring itong ihanay sa mga karamdamang dulot ng kondisyon sa atay. Dito, ang sanggol ay nagkakaroon ng paninilaw sa balat at mga mata dahil sa labis na dami ng bilirubin sa katawan. Ang bilirubin ay ang dilaw na produkto na nagagawa ng katawan kapag sinira nito ang mga lumang red blood cell. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Maaari magkaroon ng paninilaw ang sanggol kung mataas ang dami ng bilirubin sa kanyang katawan. Kadalasang naiipon ang bilirubin sa katawan ng sanggol dahil sa mga sumusunod. one. Naninibago pa ang atay ng sanggol. Dahil ang sanggol ay kasisilang pa lamang, maaaring hindi pa lubusang handa ang atay nito upang iproseso ang bilirubin at ilabas ito sa mga bituka. two. Kulang sa buwan ng sanggol. Maaari ring magkaroon ng paninilaw ang sanggol kung isinilang ito na kulang sa buwan. Kadalasan, mas mataas ang mga kaso ng infant jaundice sa mga premature baby sapagkat hindi pa lubusang buo at nakaaangkop ang kanilang atay. three. Problema sa pagpapasuso. Maaari ring magdulot ng paninilaw ng sanggol kung hindi gaanong nakaaangkop ang katawan ng sanggol sa gatas ng ina. Pinaniniwalaan ng mga doktor na ang gatas ng ina ay may mga sangkap na nakakapagpapigil sa mga proteinang kailangan ng atay upang maiproseso ang bilirubin. four. Pagkakaroon ng impeksyon. Kung may impeksyon ang sanggol sa daluyan ng ihi, maaari magkaroon din ng paninilaw ang sanggol. Bukod sa U T I, maaari ring magkaroon ng paninilaw ang sanggol kung kasalukuyang naaapektuhan ng pulmonya. five. Pagiging R H incompatible ng mag-ina. Kung ang ina ay R H negative at ang sanggol ay R H positive, maaaring ituring na kalaban ng immune system ng ina ang mga red blood cell ng sanggol. Dahil dito, bumibilis ang pagkasira ng mga red blood cell ng sanggol na siyang nagiging dahilan upang tumaas ang dami ng bilirubin. six. Pagpapasuso sa sanggol. Bagamat masustansya ang gatas ng ina, maaaring magdulot ito ng panandaliang paninilaw ng balat at mga mata ng sanggol. Gaya ng nabanggit nung una, ang gatas ng ina ay maaaring naglalaman ng mga sangkap na nakapagpapapigil sa mga proteinang kailangan ng atay upang maiproseso ang bilirubin. seven. Hindi sapat na nakukuhang nutrisyon mula sa pagpapasuso. Maaari ring magdulot ng paninilaw ng sanggol kung siya ay hindi nakatanggap ng sapat na nutrisyon mula sa pagpapasuso ng ina. Dahil dito, ang sanggol ay nakukulangan sa mga calorie, nagiging dehydrated at naninilaw. eight. Pagkakaroon ng ibang blood type. Kung ang blood type ng ina ay O at ang blood type ng sanggol ay A o B, maaaring magkaroon ng jaundice ang sanggol pagkasilang nito. nine. Hindi maayos na pagpapaanak sa ina. Kung hindi maayos ang pagpapaanak sa ina, maaaring magkaroon ng mga pasa at sugat ang sanggol habang hinihila palabas ng puwerta o vagina. Dahil dito, tumataas ang dami ng bilirubin ng sanggol na nagdudulot ng paninilaw. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!